Ngayong araw nga mga boss ay pupunta tayo sa Casa Peregrine dito sa may uh, Rizal. So nandito pa lang tayo sa tulay ng Tanay, Taytay. Grabe, sobra ng traffic, aga-aga pa lang. Today is Saturday, no? So bago tayo uwi ng Bulacan, rides muna tayo dito sa bandang Rizal. Matagal na ako hindi nakapag-rides dito, kaya matagal na rin tayong walang vlog. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking biyahe. Today, today is uh, September twenty-one. Belated happy birthday kay jumsmotovlog, no? Alright. Ang birthday natin nung seventeen eh. So, tahimik lang tayo kasi walang panghanda. Kaya, ayun. Tahimik lang. So, tara. Grabe. It's a traffic morning today. So, baybayin lang natin tong Highway two thousand, no? Tapos Marcos Highway, tagos natin. Alright. So, ride safe sa lahat ng mag-ride today. So, shoutout sa lahat na nagbe-birthday na this, na this month, no? Na lalo na yung boss ko na si Christian Balon. And of course, magkasunod kami. Uh, si Justin uh, De Los Reyes. Yan, tropa natin. Christian Balon, Justin De Los Reyes yung nagbe-birthday. Then una man ako, nung seventeen ako. Then si Justin naman is nung eighteen. And of course, nineteen si Christian Balon, mga tropa natin yan. So shoutout sa kanila and uh, belated happy birthday. So tara, rides tayo ng uh, San Mateo Rizal. Good morning sa inyong lahat, no? Good morning. Once again, samahan niyo ako sa aking biyahe dito sa uh, Casa Peregrine dito sa may San Mateo Rizal. Alright, so dito daw kapag maaga eh, kung gusto mo makakita ng Sea of the Clouds, eh meron din dito. Pero nga lang, late na tayo. It's uh, ten o'clock in the morning. Today Saturday nga pala, no? Uh, shoutout sa lahat ng mga nagbe-birthday uh, this September. Uh, Siyempre, especially to me na nag-birthday ako last September seventeen.
And of course, sa mga friends ko, sila Justin De Los Reyes, no? At Christian Balon. Shoutout sa inyo lahat. At syempre marami pa mga friends ko na nagbe-birthday this uh, September. Shoutout sa inyo. Hindi ko na kaya isa-isahin pero happy happy birthday to all of you. So paakyat tayo ng uh, San Mateo Rizal, no? Road trip for me. Bago matapos ang September, eh, nakapag-rides man lang tayo dito, di ba? This is good. Alright. Let's go. Ayan na. Oh, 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 oh. Ang baba. Lalim. Ayan, kanan tayo dito. Ayan. No? <laughs> Nature trip. So, sana suportahan nyo naman ako sa aking uh, YouTube channel, di ba? Sa mga kakapanood pa lang ng aking vlog, please like, share, and subscribe naman sa aking YouTube channel. Siyempre, huwag mo na rin kalimutang i-hit ang notification bell para updated ka mga Lodi sa aking susunod na mga video. Malay mo, makakuha ako ng mas maganda pang video na gusto mo, di ba? Yung mga lugar na pupuntahan natin, talagang ilalagay natin sa ating YouTube channel yan. Ah, ang lamig na dito kahit alas diyes pa ng tanghap umaga. San Mateo. Kakaliwa tayo dito. Yung road na yan, papuntang Marilaque yan. So dito tayo kaliwa, papunta tayong Marikina and San Mateo. Alright. Grabe yung ikot natin ah. This is a long, long, long rides. Alright. So tara, kaya ni Whitey yan. Whitey pa ba? Kahit saan dadalhin to. So ayun, sure na tayo na papunta tayong Marikina and of course San Mateo. Sana hindi tayo walain ni Wazi. Ikot-ikot na yung Waze natin eh. Yan na. Nature trip! Woohoo! Grabe. Lamig dito, napakalayo ng ikot natin.
Loyola, ito pala yung Loyola. Galing Pasig papuntang Taytay, Antipolo at Rizal. Tayo na sa Binangonan, napunta sa San Mateo. Kung saan man ako mapadpad, basta may gas, ligtas ang lahat. <laughs> Mga biyahe, nandito tayo ngayon sa San Mateo Rizal. Papuntahan natin yung Casa Peregrine na kung saan makakita raw tayo ng Sea of the Clouds. Pero kung maaga ka. Pero ngayon, mukhang wala na yata at maambon pa dito. Not, I'm not sure kasi alas diyes na ng uh, tanghali. So dito na nga tayo. Kakanan tayo dito. So medyo makulimlim ang panahon at may ambon-ambon pang ano. Ito yung pinaka-landmark Barangay Pinton, Bocaue. Yan. Sa mga pupunta dito, ito yun. Alright. Ah. So sabi ni Waze, nasa five minutes na. Malapit na tayo sa Casa Peregrine, kung saan matagal ko na nakikita sa TikTok o sa Reels na pinupuntahan ng mga riders at mga nag-chill. Lalo na sa Sea of the Clouds, di ba? Wala na naman. Nawala na naman natin kung kaya ng motor natin, no? This is challenge, ah. Oh, di ba? So mamaya, tatanong tayo. Hello, kaya ba? Ah? Kaya yan, kaya yan. Kaya yan. Kaya yan. Alright. Hala ka. Hala ka, pababa. Hala ka. Pag naubusan tayo ng preno dito, yari. So, once again, no, papunta pala akong Casa Peregrine dito sa San Mateo, Rizal. Yung isa sa mga sikat na pinupuntahan dito, lalo na sa Sea of the Clouds, no? So, ayun, pupunta na tayo. Marami tayong lugar na dinaanan. <laughs> Pinaikot-ikot tayo. Para pag-ibig lang yan. Hirap pag nagmahal, paikot-ikutin ka lang. Tapos fifty pesos yung entrance, wala tayong pera. Yan. Dito na tayo. Ah, dito na tayo. Ah, ah. So mga boss, nandito na tayo sa Casa Peregrine. Ay, may ginagawa pa sila dito. Yun, oh. Oh, napakaganda.
Sea of the Clouds, kaya lang tanghali na tayo. Kaya wala ang Sea of the Clouds. So alright mga boss, no, nandito na tayo sa Sea of the Clouds. Yan, pero ang problema, walang Sea of the Clouds. So masarap tumambay at mag-chill dito sa Casa Peregrine. Ang problema, ah, uh, malayo-layo lang din. Uh, Along Pasig, mga w-, isang oras. So ngayon, ah, uh, pansin nyo ang paligid, sobrang ganda. Masarap magkape, tumambay, mag-relax, talagang makaka-refresh yung utak mo dito talaga. So sa mga hindi pa nakapunta rito, dito lang yan sa search nyo lang yung Casa Peregrine, makikita kagad yan sa Waze. Huwag lang kayong paikot-ikutin, kahit paikot-ikutin kayo, okay lang yan. And then search nyo lang Casa Peregrine din, dito lang yan sa San Mateo Rizal. So enjoy natin yung lugar. Kita natin. Sabi nila normally magkakaroon daw ng Sea of the Clouds dito sa umagang umaga. Ang problema, late na tayong dumating dito. It's uh, ten uh, thirty na in the morning, no. Today is Saturday nga. Wala tayong makita ang Sea of the Clouds dito. Pero okay lang. So papakita natin yung lugar, kung anong meron dito. Alright, let's go.
Ilan? Buko salad? Buko salad, Pilipi, Munggochi. Dalawa?